So ngayong araw guys, meron nga pala nag-request na magluto daw ako ng french fries. Shoutout nga pala kay Barbie Obejas. Parehas pa kami pangalan na Barbie. Sakto nga pala yung request niya dahil marami nga palang bata dito sa amin. So pumunta na nga pala ako dito sa daily namin para bumili ng french fries. Alam naman natin na dito nga pala sa daily ay mga mumurahin nga pala yung bilihin. So yun nga guys, nakakita kagad ako dito ng french fries. Isang kilo nga lang pala available nila dito. Nagulat nga ako guys kasi isang kilo ng french fries ay one hundred nine lang. Akala ko nga guys yung mga isang kilo ng french fries ay mga nasa one hundred eighty na. Pagkabil ko nga pala guys, nilagay ko kagad dito sa bag ko para madali na ako maglakad at wala na akong bitbitin. So papunta nga pala ang Alfamart para bumili nga pala ng cheese powder. Yung mga convenience store nga pala dito sa amin guys ay magkakapit bahay lang. So yun nga guys, wala nga pala nakitang cheese powder pero meron nga pala nakitang sauce. So bumili nga pala ako ng mantika at vegetable oil nga pala yung pinili ko kasi healthy. Kasi ang Tagalog nga pala ng vegetable ay gulay. So yung mga pinamili ko nga pala dito guys ay nagkakalaga nga pala ng two hundred eighty. So yun nga guys, pagkakuha ko nga pala ng kaldero, naglakpakan nga pala yung mga gamit. Buti lang talaga guys, napakahaba nga pala ng pasensya ko. So yun nga guys, wala na nga palang anik-anik, lulutuin ko na nga pala yung french fries. So yung plano ko nga pala guys, ibubuhos ko nga pala to lahat ng mantika. Kumbaga guys, yung gagawin ko nga pala sa french fries ay deep fry. First time ko lang magluto ng french fries na hindi tinitipid sa mantika. So yun nga guys, di ko nga pala alam kung ano yung gagawin ko. Plano ko sana hugasan kaso wala nga pala to sa construction. Ang nakalagay kasi dito guys, pagkabukas lulutuin na agad. Tapos tinik ko na nga pala guys kung mainit na nga pala yung mantika. Hindi pa masyadong mainit pero pwede nang lutuan. Sa mga hindi pala nakakaalam guys, professional chef nga pala ako sa bahay namin. Ang specialties ko nga pala guys ay pagluluto ng mga prito. Mga pritong itlog, pritong hotdog, mga ganon. So yung pinakagol ko nga pala dito guys ay matuto nga pala magluto na hindi nasusunog. Sa mga hindi nakakaalam, yung mga pinagluluto ko nga pala guys ay puro sunog. Kasalanan nga pala ng kaldero yun kasi manipis kaya mabilis masunog. So yun nga guys, after ten minutes nga palang pagluluto dito, sa wakas nag golden brown na rin. So gagamitan ko nga pala to ng sangkalan para matuyo nga pala yung mga mantika. Ayoko nga pala sa french fries yung mga mantika. So yung plano ko nga pala guys, yung mga niluto ko nga palang french fries ay papamigay ko sa mga kapitbahay namin. Tuwing nalabas nga ako guys, palagi nilang sinasabi kung wala daw ako pamerienda. Ano kaya next na may luto para sa kanila? Baka meron naman kayong suggestion, pa-comment naman. Kapag nagluto ako guys, bibigyan ko kayo ng mga tira-tira. So yun nga guys, second batch na nga pala to ng lulutuin ko. Mahilig nga pala si mama sa french fries kaya magtitira ako para sa kanila. So yun nga guys, pagkatanggal nga pala ng mga mantika, sinalin ko na nga pala tong first batch. So ito nga pala second batch guys ay muntika na nga pala masunog. Kung nakikita nyo nga pala guys, may mga tostado na nga palang french fries. Nakalimutan ko kasi guys na may niluluto pala ako. So pagkatapos ko nga pala ito tanggalan ng mantika, nilagay ko na nga pala ito sa Tupperware. Tapos lalagyan ko na nga pala ito ng cheese powder. So sobrang excited ko nga pala na parami nga pala yung paglagay ko ng cheese powder. Maalat. Dagdagan ko ng konti para ano, para mabawasan yung alat. Sobrang alat niya guys. Ganyan kadami para ano, mabawasan yung kaalatan. So ayan guys, mamimigay na nga pala ako ng french fries sa mga kapitbahay ko. Sakto nga pala guys, marami nga palang bata doon. Pagkasyahin ko na lang to. Yan. Madami naman na siguro to para sa bata.
Pwede na ba ako mag-apply sa Potato Corner, guys? Kasi magaling na ako magsandok ng french fries, oh. So yun guys, mamimigay na nga pala tayo dito ng french fries sa mga bata.
Ang sarap, guys! Ay, ako na may flavor. Lang.
Hinawakan mo na.
Parang may lasa. Mas masarap to. Ito na lang pala. nine over ten, four over ten kasi walang lasa.
Ireme.
Hindi ba yung lola ko? Grabe ka.
<laughs>
Oh, eto.
French fries.
Oh, ayun. Ako, thank you.
Mm-mm.
Oh, eto.
Nandyan sila si Stacy? Wow!
Thank you po.
Si Jana, oh, para sa kapatid mo. Para sa mama mo. Ayun. Ano sasabihin?
Thank you po.